Nag-solo rank game ako mag-isa kasama ko ang aking sarili at ginamit ko nga ang aking bagong skin kay Moskov dahil Moskov user naman talaga ako dati pa. Nung una akala ko okay pa kasi pinuri nila tayo, sinabihan nila tayo angas daw ng skin natin. At syempre dahil compliment yan, tahimik lang tayo. Syempre hindi tayo pwedeng magyabang at hindi naman talaga dapat pinagyayabang yung skin kasi nasa skills pa rin talaga yan. Yung skin naman pampagana lang yan kapag naglalaro ka kasi kapag maganda yung skin mo, gaganahan ka rin talaga. Kaso biglang nagchat yung Estes dito, pro kasi siya. Sarcastic yung pagkakasabi niya na yan kasi sinasabi niya dito, pro player, dapat maganda yung skin. Kapag maganda yung skin mo, dapat magaling ka maglaro, 'di ba? Ganon yung banat niya dito, kaya sinabi niya pro player kasi siya. O yan, tignan nyo, 'di ba? Ang sarcastic na mga banat niya pagkatapos kuma first blood yung Nathan. At syempre hindi ito maganda dahil hindi naman ako nagsasalita, hinahayaan ko lang talaga. Pero big deal ba talaga kapag maganda yung skin? Hindi ba pwedeng pinaghirapan ko bago makuha? Hindi ba pwedeng nag-daily discount ako one times per day? Hindi ba pwedeng ganon? Sinabihan pa tayo na pro yabang, wala naman tayong ginagawa, hindi naman tayo nagsasalita, one zero pa lang kakasimula pa lang ng laban, pro yabang na kaagad. Wag naman natin ugaliin yung ganyan na kapag may nakita tayong magandang skin, eh kung ano-ano na sasabihin natin. two zero four K D A ako dito at maganda yung simula ng early game ko hanggang sa nagkamali ako dito. Dalawa pala yung kalaban ko, Lylia at saka Gusion, nandyan lang pala sa paligid. At mabibigyan ako dito mga kaibigan. Ito yung unang pagkakamali ko sa game na to at nagsunod-sunod na. Dito sa pangalawang death ko, may sinabi na naman si Estes, ganda skin no? Ang sarcastic ng banat na yan. Kasalanan ko ba na nag-ipon ako ng diamonds para makapag-draw everyday at nag-recharge ako one hundred sa task para lang makakuha ng skin na to? Bakit ginaganito ako? Hindi ba pwedeng maging masaya na lang tayo dahil merong skin yung isang tao na maayos-ayos naman kahit papaano? Pati yung Tigreal ng kalaban, ganun rin ang sinabi. Pinagtatawanan pa ako at ang sarcastic pa ng pagkakasabi na pro with question mark, ha ha ha, di ba? Parang napakalaking kasalanan ko sa kanila na meron akong Moskov new skin tapos nakita nila, parang ang laki ng kasalanan ko sa kanila. Ano bang ginawa kong mali? Natapakan ko ba yung pagkatao nyo? Inapi ko ba kayo dahil sa skin na to? Ano bang ginawa kong masama? Pati yung Nathan nakikigatong pa. Bakit daw ako naka-roam? Diyos ko naman, lagpas eight minutes na pwede ka nang mag-roam. At may gold kang makukuha kapag nag-roam ka kahit hindi ka roamer. Meron akong nakuhang gold dahil bumili ako ng roaming equipment kahit hindi ako roamer at malaking bagay yan, lalong-lalo na kapag naghahabol kayo, di ba? Nagchat ulit si Estes sa kalaban, game na daw, sabi ng marksman namin. Ako yung tinutukoy niya, eh, hindi naman ako nagsasalita. Natalo kami dito dahil imbes na mag-focus si Estes sa trabaho niya bilang support, mas inuna pa niya mag-chat ng mag-chat.
Maging sarcastic at kung ano-ano yung sabihin dahil lang sa bagong skin. M V P defeat pa tayo dito. Tignan nyo naman yung Jawhead at yung Vexana at yung Estes. Walang ginawa. Pero sa akin, ako yung pinag-iinitan nila dahil sa bagong skin. Ano bang ginawa kong mali? Dahil lang ba sa skin nagkakaganyan kayo?